Flex ko lang. Oh, anong ginagawa mo dyan? No? Tingnan mo guys, oh, puro pagkaon. Kaya, oh, kada uubos. Nagluto kami hin binignit. Binignit nga am luto. Wala na ito. Jai? Try, tingnan ng tinidor. Try natin yung baka luto na tong ginataan natin. Tingnan natin yung ginataan natin na. Uy! Pwede na. Ito. Hihilngon tabayin. Luto na ang ginataan. Uy, nagawas na an kuan, tawag ini. Ang silot na butang. Silot. So, ngayon, luto na ang ginataan guys. Butlahin eh. Di ka mapalit. Uy, gin- one fifty, one fifty. <laughs> Tara. Try na natin kung luto na. Okay.